Eh sir, mali na ba yung ginagawa mo eh? Tsaka, pati tip namin kukunin mo.
Sinasweldohan kita. Akin na.
Kaya nga sir eh.
Oh, two hundred lang yan. Magkano sweldo ko sa'yo?
Ganito na ba talaga patakaran dito, sir? Yung manager na ang kukuha ng tip?
Pabaliwanag ka pa? Alam mo, kung di mo bibigay sa akin yan, ikaw yung tatanggalan ko ng trabaho.
Ah, ma'am, excuse me ah. Kunin ko lang po to.
Pasensya na po. Nagugutom lang po ako talaga.
Ah, dyan ka lang ah. Wait lang. Ah, ma'am, eto po yung bago. Pi- pinalitan ko lang yun kasi tira-tira na po yun, ma'am eh.
Ako. Salamat po.
Nga pala, ma'am, ano, ano po ba kasi nangyari sa'yo?
Wala na po kasi akong matira na eh. Saka ilang araw na po akong hindi kumakain.
Halata nga po, ma'am eh. Tsaka, pakabusog ka lang po ah.
Salamat po.
Pakabusog lang po ah.
Jeboy, ano yan? Ba't pinapakain mo yung pulubi? Ba't may pulubi dito?
Eh, sir, pinapakain ko lang naman po. Tsaka wala naman po masama eh. Kasi po, nagugutom po siya eh.
Anong walang masama? Fine dining restaurant to, tapos may pulubi sa loob nakapasok? Ano sasabihin ng ibang customer dyan? Paano pag nakita to? E di tayo na ulit ng customer!
Sir, huwag ka mag-alala, sir. Babayaran ko naman yung kinain niya. Tsaka, hindi naman nagreklamo yung ibang customer, sir eh.
Paano magre-reklamo? Eh nakakahiya naman kung magre-reklamo sila. Siyempre di talaga sila magre-reklamo, pero nahihiya na yung mga yan. Ano ka ba, Jeboy? Binabayaran ka namin para kumuha ng mga customer na mayayaman. Hindi yung katulad nito, gusgusin, oh. Sa ano to? Wipes? Ano ba yan, Jeboy? Trabaho mo, ayusin mo, ha?
Sir, wala naman po masama sa ginawa ko. Tsaka, pinakain ko lang naman po eh. Tsaka, ako naman po magbabayad niyan. Huwag ka po mag-alala, sir.
Hoy, gusgusin! Di ka man lang nahiya, pumasok ka dito, ganyan yung damit mo? Fine dining restaurant to, te. Ano makakala mo dito? Karinderya? Tignan mo yung isda, kamukha mo! Magligpit ka nga! Mag-ayos ka ng sarili mo at huwag ka dito kakain, ha? Intindihan mo ba?
Sir, kalma lang po, sir. Huwag ka naman masyado magalit sa pulubi. Tao pa rin naman po yan eh.
Parang di magagalit yung pinapasok mo, isa ka rin gunggong eh. Hindi ako magagalit kung di mo pinapasok yan dito. Kasalanan mo to, tignan mo, pumangit yung imahe ng restaurant na to.
Alam mo, Jeboy, pag ito di mo pinaalis, ikaw papaalisin ko. Huwag mo kamutan ng ulo, naiintindihan mo ba?
Opo, sir.
Trabaho mo ah! Baho mo!
Kuya, aalis na lang po ako. Baka mawalan pa po kayo ng trabaho.
Ah, ma'am.
Sal- salamat po.
Miss, miss! Ha, ito. Ubusin mo tong pagkain mo.
Sigurado po, kuya. Baka mamaya matanggal ko sa trabaho nito.
Huwag kang mag-alala. Akong bahala. Tsaka, miss, pagkaubos ng pagkain mo, ah, iwan mo na lang yung plato dyan. Kukunin ko na lang mamaya. Sige na, balik na ako doon, ah.
Sige po, salamat po. Salamat po ah.
Alas diyes na pala. Ah, waiter?
Ah, yes po, sir.
Ah, nakapagbayad na ako sa counter. Bale, may ibibigay ako sa'yo. Alam mo, sobrang ganda ng serbisyo mo tsaka ang galing mo sa pakikipag-customer service mo. Dahil dyan, sa'yo na yan.
Ah, sir, ang laki naman po nito.
Ano ka ba? Deserve mo naman yan eh. Sana galingan mo pa lalo, lalong-lalo na maraming mga customer na pumapasok dito.
Siyempre naman, sir, gagawin ko ng maganda yung trabaho ko, tsaka maayos.
Siya, paano? Alis na muna ako ah.
Sige pa, sir. Maraming salamat po dito, ah.
Salamat.
Boy, inabutan ka ng pera, di ba? Kana. Kana. Customer. Ano, mamang-mangan?
Sir, ah, ano po sinasabi mo?
Huwag ka mag-deny. Inabutan ka ng tip. Akin na. Ano eh, tatakas mo yan?
Eh, sir, bakit kukunin mo? Bakit kukunin mo? Eh, sa akin po binigay ito, tsaka ako po nag-asikaso doon sa customer.
Sino ba manager? Ikaw ba? Ako mamahala dito ka na. Dahil mo paliwanag gusto matanggalin kita?
Pero, sir, eh, sir, mali na ba yung ginagawa mo eh? Tsaka, pati tip namin kukunin mo.
Sinasweldohan kita. Akin na.
Kaya nga, sir, eh.
Oh, two hundred lang yan. Magkano sweldo ko sa'yo?
Ganito na ba talaga patakaran dito, sir? Yung manager na ang kukuha ng tip?
Pabaliwanag ka pa? Alam mo, kung di mo bibigay sa akin yan, ikaw yung tatanggalan ko ng trabaho.
Ganyan ka naman, sir, eh. Ganyan na ba patakaran dito? Pag di binigay yung tip, tatanggalin mo?
Mas malaki pa yung sweldo mo kaysa sa tip na yan. Ayaw mo bigay sa akin? Gusto mo matanggal ng trabaho? Tatanggalan kita ngayon. Ibibigay mo lang, J-Boy. Akin na.
Oh, sir.
Ano ba nangyari? Teka, pupunta na ako.
Ma'am, ma'am!
Oh, teka lang, teka lang. Oo, malapit.
Ma'am!
Ay.
Wallet niyo po. Nalaglag po dun, oh.
No, thank you ah. Bait mo naman, sinauli mo.
Wala nga naman po.
Thank you. Paano ba ito mapapasalamatan?
Ah, hindi na po. Okay lang po.
Nako, thank you ha. Um, saan ka ba nakatira, Neng?
Po, wala po. Diyan lang po ako sa tabi-tabi kung saan abutan.
Ha? Wala kang tinutuluyan? Um,
Wala po. Mag-isa na lang po ako eh.
um, gusto mo ba magtrabaho?
Trabaho po.
Mm-mm.
Ano pong trabaho?
Um, waiter or kahit ano.
Sige po. Okay po ako dyan.
Pwede kita ipasok sa resto ko.
Talaga po. Hala, salamat.
Oo, okay lang.
Salamat po.
Hindi, salamat. Salamat sa kabutihan mo, ha?
Hala, salamat po, ma'am.
Tara.
Sige po. Salamat po talaga.
Wala nga naman. Tara. Abra? Abra, halika dito.
Ma'am, yes po. Oh, ba't kasama mo po yan?
Oh?
Ako, ma'am, iniistorbo ho ba kayo? Pasensya na po. Yan po yung pulubi kasi dito eh.
Hindi, hindi. Siya yung makakasama niyo mula ngayon, okay?
Paano makakasama, ma'am?
Kasi si Pao, napulot niya yung wallet ko, tapos binalik niya. Mabuting tao to. Kaya makakasama niya siya mula ngayon.
Sigurado ba kayo, ma'am? Eh, yan yung pumapasok ko dito sa restaurant, tas nanggugulo ko eh. Kinukuha yung mga pagkain tira-tira.
Hindi. Panigurado akong mabuting tao to. At nagrereklamo ka ba?
Hindi po, ma'am. Okay po.
Oo. O siya, mauna na ako ha. Ikaw na mag-asikaso kay Pao, ipaliwanag mo yung mga dapat gawin, at bigyan mo na rin siya ng uniform. Ikaw na bahala ha. Una na ako ha.
Sige po, ma'am.
Salamat po, ma'am. Salamat.
Hoy, hampas lupa. Hindi porket tanggap ka dito eh, magiging mataas tingin mo sa sarili mo. Ha? Malinaw ba?
Opo. Opo.
Tumitignan mo nga ako. Kapag kausap mo yung customer, dapat tinitignan mo rin sa mata.
Opo.
Marami pa ako ituturo sa'yo. Halika.
Ganito to. Abra, halika rito.
Yes po, ma'am.
Bakit ganito yung nakikita ko? Wala na tayong stocks. Pero ang baba nakita. Marami namang customers. Ano nangyayari?
Ako, ma'am. Ayoko sana-sana mag-name drop ba, pero malakas yung kutob ko eh. Si Jeboy yan, ma'am. Nahuli ko siya isang araw doon sa kaha. Madalas siya nandun sa kaha. Hindi ko alam kung ano ginagawa niya. Sa papansin ko minsan, nag-uuwi ng mga pagkain natin. Feeling ko nga, kakontsaba niya yung pinasok mo dito eh. Yung pulubi.
Si Pauline?
Opo, ma'am.
Pakitawag na si Jeboy.
Sige po, ma'am.
Ah, yes po, ma'am. Pinatawag niyo daw po ako.
Jeboy, ano yung sinasabi nito? Na kumukupit ka daw dun sa kaha?
Huwag ka na mag-deny.
Oh, teka lang, ma'am.
Jeboy, hindi ako makakapayag sa ginagawa mo ah. Magpasensyahan na tayo pero umalis ka na sa resto.
At, te- teka lang po, ma'am. Wala ka naman pong patunay, tsaka bakit niyo po tatanggalin agad-agad?
Anong teka lang? Rinig na rinig mo, di ba? Umalis ka na raw sa trabahong ito. Tama yan, ma'am, kasi siya talaga yung may dahilan kung bakit tayo nasa, nasa short dito.
Ma'am, hindi po totoo yan. Si Sir Abra po yung nagnakaw.
Anong hindi? Ako? Ma'am, kitang-kita mo.
Oo.
Diba? Nagkakampihan yung dalawa.
Eh,
Halata naman magkakontsaba yung dalawang yan eh. O ano, magde-deny pa kayo?
huwag ka na magsinungaling. Kasi nakita kita.
Magsinungaling. Nakita? Ma'am, sinungaling talaga yung nakuha mo?
Nakita ko siya, ma'am. Nakita ko siya, ma'am.
Yung wala kang ebidensya eh.
Ah, ebidensya ba? O, eto. Ebidensya. Ma'am, binidyohan ko siya.
Ano,
Sir? A- ano pong ginag...
Ano ginagawa mo dito? Doon ka nga!
Sorry po.
Di magtrabaho eh.
Ah, para mukha sa una.
Ma'am, edited dyan o A I?
Edited. Huwag ka na tumanggi. Ano? Wala kang masabi, no?
ano tong nakikita ko, Abra? Totoo ba to?
Di ma'am, mukhang A I nga lang yan.
Hindi ako makakapayag ng ganito, ha?
Inedit.
Iligpit mo na yung mga gamit mo at umalis ka na. Salamat, Pao, ha? Kung hindi dahil sa'yo, lugi na tong restaurant ko.
Wala ka naman po yun, ma'am. Para din naman po sa restaurant natin.
At total naman, wala na tayong manager. Okay lang ba na ikaw na ang gawin ko manager?
Ako po.
Oo.
Talaga, ma'am? Ano ko? Sige po. Salamat po. Gagawin ko po yung trabaho ko. Na mas maigi pa.
Salamat.
Ay, salamat.
Hmm?
Oh, alas singko na pala.
Mm. Mm.
Mauna na ako ha. Maglinis na lang din kayo dito at ayusin niyo yung mga dapat ayusin. Okay? Thank you.
Yes po, ma'am.
Salamat ulit po. Thank you so much.
Thank you po, ma'am. Thank you.
Sige, una na ako ha.
Po, ingat po kayo.
Ah, congrats po ah.
Thank you po, Kuya Jeboy.
Ah, deserve mo yan kasi pinakita mo naman na masipag ka tsaka mabuti ka sa trabaho.
Opo.
Tsaka pagpatuloy mo lang yan ah.
Opo, mas pag-iigihan ko po.
Ah, ma'am, sige po ah. Asikasuhin ko lang po yung ibang customer.
Ah, sige, ako na bahala dito.
Sige po.
Thank you.